Okay, dara ang tutorial atong diyon sa pagbuhat ang higante, no. Sa dito lang ta sa CapCut nya, pinduton nato ng new project. Ang new project ato na pinduton. Tapos na natin na import diri nga video, duha ka clip, oh, kining nakapula, nakapurong og kining isa nga nakig-istorya ni higante kana na kana ya. So, ya. Ato na siyang i-touch na to na para mag-highlight. Pag human na touch ana, ngitaon nato diri ang overlay. No? Overlay, i-touch nato ng overlay, tapos ato nang itupong atong naay isa ka clip at itupong, no? So kung itaon nato ng timing ani ug asa siya nga magan ma kuan sa higante to, ha. So kung itaon nato diri ang chroma key, sorry, ang remove BG, remove BG, remove BG, asa naman ka? Remove BG. O, tara. Remove BG, i-touch nato ng remove BG, tapos chroma key, tapos atong ano ng color picker kana. Color picker, handos lang nato sa babaw, handos babaw ang color picker para makita na yang now, para mahimo ng higante. Tara, ha. So inahina lang kita kay kining pag edit edit ang pasensya kay kuan ani niya at kanang intensity ato nang i-high na intensity no, 44 lang akong gikuan sa intensity. So inana ra kadali, no, mag-edit og higante, no. Inana ra siya kadali. So kana pwede na ninyo na i-export. Ay lang kalimtin ninyo ng atong kuan, resolution niya. Kani atong resolution ay lang kalimti ato na pinduton kana, tapos atong i 100 1080p, recommended, i-high na to ni. Tapos pangitaon na to ang aspect ratio. Aspect ratio okay na siya, 9 by 16. So pwede niyo na export. Oh. Dinara ko to bang akong tutorial og mayong adlaw sa inyong tanan.